Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
IFM.
And ladies and gentlemen, we are back. Ang nakasanayan natin, maghahanap na naman tayo ng mga makukulit, pero yung mga tapos na po, bigyan naman natin ng chance yung iba, ha? O, huwag ngayon masyadong jowang-jowa kasi. <laughs> Yung iba parang jowang-jowa eh, no? At make it sure na naka-follow po kayo sa Johnny Bukol Facebook page. Alright, let's get it on. Hello? Hello?
Hello, Kuya Johnny.
Yes po, sino to?
Ay, hindi po ako maghahanap ng kapareha.
Bakit ka tumawag?
Ako po yung ano, yung Liga ng Santa Cruz, Laguna.
Bakit? Anong may paglilingkod ko?
Yung may anak akong PWD, baka naman ako pwedeng makahingi ng tulong.
Teka lang ha.
Pambili lang po ng gamot.
Teka lang, kasi yung programa natin, wag mo muna natin haluan ng ano, naintindihan kita ha. Pero itong programa natin para sa Tara Pares Tayo, wag muna natin haluan ha.
Opo.
Okay, sige, sige, sige.
Sige po.
Salamat, salamat. May mga, ay namak. Ay, nako. Buenamano talaga agad si ate. May mga proper naman na pwede nating lapitan. Wag, naintindihan naman natin yung ganyan eh. Pero wag naman dito pa talaga. Talaga, sinilasin kita eh. Hello? Tao po. Ah, di ba? Guys, kung may mga kailangan kayo, lumapit po kayo sa barangay nyo kasi may budget yan, sa mayor nyo, sa mga congressman. Tamang-tama dahil politika ngayon, di ba? Oh, so, okay. Hello?
Hello po, Johnny Bukol.
Hinaan mo radyo mo.
Ay, teka lang po. Wala kayo pa.
Hinaan mo radyo mo. Chinilasin kita ngayon. <clears throat> Pangalan mo?
Hello po. EJ po.
AJ. Taga saan si AJ?
Taga Romblon po.
O sabi ko, hinaan ng radyo, AJ. Pintikin ko itlog mo.
Malayo na po ako, malayo.
O, ilang taon na si AJ?
35 po.
O, wala kang girlfriend?
Wala po.
O, di hanap ka.
<laughs> Naghanap sana ako ng jowa.
Hanap ka ng jowa? Ano, jojowain mo agad?
<laughs> Hindi, textmate lang ba?
Textmate ba? Unsa man ka, oy. Sis. Dami mo na sigurong pinaiyak, EJ.
Wala po.
Wala pa?
Tagal na, since 5 years.
Since 5 years. <laughs>
Opo.
Bakit ka iniwan ng girlfriend mo?
Hindi ko alam eh.
Eh, posible. Lahat tayo alam natin ba't tayo iniwan.
Baka hindi na siya masaya sa akin.
Hindi na talaga kasi hindi ka na naliligo yata.
Magaling mo manghula, Jollibee.
Oh, at least, di ba, alam ko. Kasi nung una, bango-bango, lagi naliligo. Ngayon, hindi na nagtutoothbrush, hindi na naliligo. Pag-uutot, sa harapan na diretso. Di ba? O, AJ, ganito yan. Pag may caller time babae, mamaya tawag ka, ha?
Sige po.
Okay. Ang bilis kausap, eh. <laughs> Johnny, di matawagan yung... Ato, oh, yan. Pwede na. Bakante na po. Okay, yan. Bakante na, okay. Si Mark Christian Estela, nakikinig sa atin. Tao po. Good evening. Hinaan ng radyo. Hinaan ng radyo. Hinaan ng radyo. Pangalan? Hello?
Si Anan.
An-an. An-an? An-an, had-had, buni, alipunga.
<laughs>
<laughs> Oh!
Alam, grabe naman ni Johnny Bukol, oh.
Oh! Oh! Ilang taon na si An-an?
28.
28. Nako. Nako si An-an. Ilang taon ka ng single, An-an?
Wala pa talaga.
Grabe ka naman. Di ka pa nakapag-jowa simula nung nagdalaga ka?
Babaero yung mga lalaki eh.
Ay, grabe ka naman. Hindi naman lahat babaero. Kasi ako pag ayoko na, ako na mismo nakikipaghiwalay eh.
Mas stricto yung mga kapatid ko lalaki.
Stricto ang kapatid mo lalaki. Ilan ba kayo magkakapatid?
Opo. 5, ako lang yung babae.
Yun lang. Mahirap din pag puro kapatid lalaki. Masyadong mahigpit. Pero ngayon, pwede ka na mag-jojo, An-an.
Siguro.
Siguro. Uy, taga saan ka, An-an?
Kakainta.
Yung province mo?
At taga ano talaga ako, Zamboanga.
Ano, Chabacana, Bisaya.
Bisaya.
Maayong gabi kay An-an. Kung saan si An-an ay, wala ka uyab di eh. Wala ka katisting og An-an, kanang ana-anaan.
Wala. Ay, wala.
Ha?
Ay, wala. Okay lang yun.
Jesus, Ginoo ko. Kalain po anang makakatisting ana-ana, di ka mahilangitan.
Kasi yung mga tita ko, wala ding asawa.
Ay, Diyos mio, Marimar. Pati mga tita mo, mga single ladies.
Yes, as tito ko din.
Jesus, Ginoo ko, Lord. Naunsa man eh. Sige, pero hanap tayo ng lalakian yung mabait, ha?
Okay.
Ano nga pala yung gusto mo sa lalakian?
Kasi yung mabait, kahit pangit. <laughs>
Agoy, Ginoo. <laughs> Okay guys, eto po si An-An. Never been touched, never been kissed, and wala pa siya kan ana-ana. <laughs>
Nako.
Bakante po ang ating linya, ang ating landline, 8584-5545. Tawag ka na. Baka ikaw nasabi dito ni Ray Bugarin, baka nagsara na daw yan, An.
Yung sa or
<laughs> Oh, si Ma'am Angelita Tolentino, basahin mo. Landline, ang landline natin, 8584-5545. Ulitin ko, that's 8584-5545. Grabe naman yan. Naranasan ko rin pero nagka-jowa naman akong palihim, Johnny B. O, edi ikaw. Ang galing mo siguro magtago. Eh, itong si An-An, puro mga barako yung kapatid. Eh, di, lagot siya. Abugbog averna siya kung, di ba? Pagka,
Pag may doon lang ako sa loob ng bahay kasi magalit sila.
na, patay tayo dyan. Johnny B, ano, eto, di kayo makakatawag sa, ano, sa Globe kasi andito po si An-An. Dito po kayo sa landline natin. Oo, 8584-5545. Ano po ba ang gusto niya sa lalaki at edad? Mamaya, tanungin ko kay An-An. Relax ka lang dyan, ha? Hello? Hello?
Hello po.
Lakasan ang boses mo. Hello? Lakasan ang boses mo. Na, bangas ka.
Mabayad siguro yan.
Bayot, ngagwanga ka. Ano daw?
Natakot kasi.
Oh, ito. Hello?
Hello?
Yes, sir. Ano pangalan mo po, sir?
Kevin po, idol.
Inaano mo na radyo mo? Chinilasing kita ngayon.
Hello?
Yan. Pangalan mo?
Kevin po, idol ng Pasig.
Si Kevin. Ilan taon na si Kevin?
27.
27. An, okay lang sa'yo, 27, An?
Iwan ko sa kanya.
Ikaw, okay lang sa'yo, 28 yan, An?
Oh, kung yung ipagkakaloob ni Lord.
Oh, <laughs> yabang! Oh! Sana all. Oh, sige, kausapin mo si An-An. Go.
Hello, Ann? Hi.
Hello.
Saan ka banda sa Cainta?
Sa Rizal.
Hmm?
Rizal. Grabe ka naman, hindi ka marinig.
Hello?
Sa Rizal.
Hello?
Saan banda sa Cainta, idol?
Sa Rizal. Bungol kang bayutak ka.
Ay, mahirap mag...
Kasi malawak kasi yung Cainta, idol, yung barangay.
Sa Rizal, sa Rizal nga daw siya.
Hello? Ann?
Hello po?
Ayun. Parang mahina yung signal mo.
Ilapit mo yung telephone sa tenga mo, bungol-bungol kang bayutak ka.
<laughs> Baka ayaw niya ng 28.
Hindi,
Hello?
ano nga ba? Nabulo na ako, tuloy ako.
Nabulo.
Nabubuloy ako, idol.
Bubuyoy ka kay bayot ka.
<laughs> Baka bakla yan.
Hindi. Idol, kunin ko na lang yung number niya.
Number mo lang, number mo na.
Tatawag na lang ako.
Number mo na lang daw.
Tawag na lang ako sa kanya.
Number mo na lang daw para mata.
May na signal ko yata dito sa area.
Ah, sige, sige. Akin na yung number mo. 09 09.
Sa akin po, idol.
Oh, sa'yo para i-text ka niya. Akin na. 09
0917
17
304
304
2486.
2488
86.
86. Ulitin ko po ha. 0917-304-2486. Tama?
Apa, thank you, idol.
Sige, sige. Ann, kayo na mag-text, Ann, ha?
Opo, nakuha ko na po.
Yan, ayo, ayo. Wag mo agad ibigay yung bataan, Ann, ha?
Huwag talaga kasi mahirap ngayon, year of the snake ngayon.
Sayang la. <laughs> Agoy. <laughs> Ann, pagkaswerte sa makauna. Oy, agoy!
Bulok ko baya eh.
<laughs> Agoy, mapasa, masana all yun ta. Kalami, achar. <laughs> Sige na, ay, bahala ka diya. Okay, bye. <laughs> Woo, 28 years old, hindi pa nakatry ng ana-ana na unsa man ni, oy. Woo, porbida. Ay, Johnny B. Samantala ako, 15 pa lang, Johnny B, nakatesting na. Mukha mo. Kung tatay mo, bugbukin kita. Hello? Hi. Tao po. May tao ba? <clears throat> Tao po. Ay, giatay ka. Huy! Sige, ayaw niya magsalita. <clears throat> Ang hirap din pala talaga, Johnny B, pagka nasa probinsya kasi okay. Tawag po sa ano, wag sa chat. Hello?
Hello, sir.
Yes, ma'am. Ay, yes. Yes, sino to?
Si Jack, sir.
Si Jack. Tor Jack or Jackson?
Jack lang, sir. Jack.
Jack. Taga saan si Jack?
Malay, Aklan, sir.
Aklan. Ilocano? Ay, Ilonggo or Bisaya?
Bisaya, sir.
Bisaya. Aklanon.
Ah, sir.
Jack. Jack.
Jack. Tor Jack.
Hello, sir.
Ilang taon ka na? <clears throat>
36, sir.
36. Wala kang boyfriend?
Ay, lalaki po, sir, eh.
Ay. Wala kang girlfriend?
Wala, sir. Single, sir.
Bakit ka single?
Ay, wala pong mahanap, sir, eh.
Wala nag?
Wala pong mahanap.
Sabi ni Carlo, baka bayot ka kaya wala kang mahanap.
Lalaki ako, sir.
Sabi ni Donald Villarias, barbero ng Magubats Barbershop. Jack, nakailang girlfriend ka na?
Sir. Isa pa lang, sir.
Isa pa lang. Iniwan ka pa talaga, no?
Iniwan po, niloko po. Ay, pinagpalit sa iba.
Niloko ka. Maligo kasi dapat.
<laughs>
Ha? <laughs> Jack, mamaya pag may tumawag, tawag ka, ha?
Okay, sir.
Okay, sige.
Thank you, thank you.
Okay. <laughs> Oh, yatay. Oh, oh, oh. Oh. Hello. Tao po. Tao po. Bakit ganun? Nakapasok ka na. Ayan, sige, tawag na lang ulit. <clears throat> Wala namang problema kahit anong edad. Basta friends yung hinahanap ninyo. Sige, hanapan ko kayo ng friends. Oo. Tao po.
Hello.
Hinaan ng radyo.
Opo, ang hinaan ko lang po, sandali lang.
Ay, bayuta ka
Oh, nawala pa yung ano.
Pagdali, pagdali bayot. Uy!
Ah, kana, mao na na.
Kaon na sa mata. Sino? Ano to?
Unsa man na, oy.
Sa man bayutan niyo eh. Oh, bayot, sino to?
Di lagi.
Sino to?
Si Kuan, si Joel Kalaygay man eh.
Sus, Ginoo ko, Joel. Unsa benta ko, Joel? Eh, naligo na ka?
Ay, oo, lagi, naligo na dong. Unsa man dong.
Unsa man ka eh. Naligo na diha kay gamiton. Charot! <laughs>
<laughs> Unsa man na, oy. Na?
Gamiton naman tiga ba kay pahilot ba no? Unsa ka eh?
Basta, dili na magkuan, magdawat sa ilang, kaya nagtawag diya si Anthony nga, kuan, Anthony Almohila kay buwang-buwang gyud na, buwang-buwang.
Oy, baba nimo na bangs. Puyo.
Ah.
Kuan unsa man mangita ta o mangita ta?
Sige, sige, mangita na lang.
Sige unya pag nay matawag babae, tawag ka ha. Okay, sige, sige.
Sige, sige.
Yeah, bayutak ka. <clears throat> Tawag po kayo sa ano, sa landline or ano, sa Globe para hanapan ko kayo, ha? O, ganun na lamang po. Tao po. Hello? Ano na? Tao po. Yan, naputol. Hanapan mo itong kaibigan ko, Johnny B. Torpe kasi hindi marunong paglasing, ang kulit-kulit. Tapos pag normal na. Nanghihiram pala ng tapang sa alak. Hello? Hello?
Ay, hello po, Sir Johnny. Magandang gabi po.
Oh, bakit?
Ah,
Oh.
gusto ko po maghanap ng kaibigan, Sir Johnny.
Ano pangalan mo?
<laughs> Si Anton po from Taytay.
Oh, sabi ko, makulit ka talaga, Anton, ha? Anton, bigyan natin ng chance ng iba, Anton, ha?
Opo, opo.
Oh, sige, very good. Kasi, hello? Tao po. Pangalan niyo po?
Hello?
Yes, ma'am. Anong pangalan niyo po?
Rose?
Hinaan po yung radyo. Yon. Narinig niyo na?
Yes po. Good evening, Johnny B.
Ano pangalan niyo? Good evening. Ano pangalan mo?
Rose po.
Si Rose. Rose, ilapit mo konti yung bibig mo sa ano, cellphone mo.
Yep.
Ilang taon ka na?
51.
51?
Yep.
Ah, pero may anak ka.
Wala.
Naku, virgin ka rin.
<laughs> Ganun talaga.
Taga saan po yung province? Saan po yung province nyo?
Davao.
Asa sa Davao?
Malayo pa kami sa New Corella, Tagum.
Kaya nga, De Oro.
Yeah. City?
Ay, di. Kuno Corella, Del Norte.
Ay, oh, del Norte.
Del Norte.
Aray ko, aray ko.
Unsa man ni siya ay. Wala kay boyfriend dito sa Manila.
Wala, oy, kay tapos yung boyfriend, boyfriend, trabaho ka.
Nawa adyo kay ka-jerjerani ron.
Oo.
Tirting ugaha din nimo. Pastilan kalo kalo.
Yeah.
<laughs> Oh!
<laughs> May ganun. May ganun.
Oh! Oh! Oh!
Dami ko talaga.
Sige, mangita ta ha. Relax, relax. Hello?
Yeah, okay. Thank you.
Hello, good evening.
Ma'am, may babae pa tayong caller. Mamaya na ka na lang ha.
Okay.
Okay, sige. Oh, guys, eto po si Ma'am Rose sa Globe. Tawag ka sa landline. Si Ma'am Rose ay 51 years old na wala. Kailan ka huli nagka-jowa, ma'am?
2019?
2019.
Yup.
So, malakas ka pa nun.
Lagi naman malakas eh, no? Hello?
Aga, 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 aga.
<laughs>
Ilan daw yung rounds na kaya mo?
Mga ano lang siguro, mga duha ka ikot.
Dalawang ikot bago makaisa. <laughs>
<laughs> Eh, grabe siya, batanon pa akong ano, no?
Oo. Oo, oo, kaya nga.
Katawan, no?
Dalawa nga.
Edad lang yung ano.
Dalawang laba, dalawang plantsa, dalawang
Yes. Sa mag, ano.
saing, no?
Mas ka dyan, sige.
Mm.
Sige.
Ano daw gusto mo sa isang lalaki? Macho or yung mas bata sa'yo or mas may edad sa'yo?
Hindi. Ayoko ng bata sa akin.
Mm. Bakit ayaw mo na?
Gusto ko yung mas matanda sa akin.
Mga 50, mga 60, 60, 60 to 80, ganyan.
55 to 60. Yep. Ay, wag naman yun, Sir Johnny.
Bakit?
Ano ba?
Uy, tumatayo pa yan.
Lolo ko na yun eh.
Yung 80?
80, masyado na yun, ah.
Tumatayo.
Mag-aalaga na lang ako sa kanya.
70.
Huwag naman. 55 to 50, ano lang, 60.
65 na lang, 65.
Yeah, 55 to 60.
60. Ah, sige. Sino ba yung 60 dyan? 50 or 50 to 60? Oh, guys, si Ma'am Rose po ay single at ready to mingle. Grabe naman, no?
Hindi pa ako ready to do.
51, tapos wala pa talaga, wala pang kaana-ana. Diyos ko po, wala na yan, ma'am. Parang sarado na. <laughs>
<laughs> Grabe siya.
Sarado na yata yan!
Grabe siya ko. Grabe siya. Sarado talaga.
Oh?
Hmm?
Nanampiling na na ba? <laughs>
<laughs> May ganon.
Oo.
May ganon talaga na ng feeling.
Oo, unlike katong na mga uyab kay pag ano, woohoo, wala na, nandila na dayon.
Ew. <laughs>
<laughs> Johnny B, akin na lang yan pero wala akong pantawag.
Tagal niya.
Ay, wala ka. Kung ayaw mo, di wala. O, si Ma'am Rose kasi, ano to, parang pag nagka-jowa ka, parang, no, pag naging jowa mo to, parang nagka-jowa ka din ng virgin.
No, no, no. Bakit? Oh.
Oo, walang virgin sa alak, virgin sa sugal, virgin sa mga immoral na mga gawain, ganun ba?
Go in there.
So, ibig sabihin, ano ito, morally upright ito si Ma'am Rose. Di ba? Ako nga din, virgin pa ako sa mga ano eh, sa mga pinagbabawal. Ano lang ako, ha?
Aha.
Hanggang alak lang ako. Ganun.
Aha.
Johnny B, kaya pa ba ni Ma'am Rose?
Charot.
Kaya pa naman siguro. Diyos ko. Basta,
Bata pa ako, ah. Edad lang yung ano ko, bata pa yung katawan ko, ha.
oo. Ibig sabihin sexy ka?
Hello? Yes.
Talaga? Maputi ka?
<laughs>
Ha?
Tingnan lang nila sa FB ko.
Okay. Sige. Anong FB mo?
Uy!
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
IFM.